Oh, bye kayo mabaliktad diyan.
Mauno ka.
Ayan. Wow! Tambakol.
Oo, oh, kalalaki.
Lalaki. Ito, pinakamalaki ah.
Tambakol din po yan mga kadilag.
Ito mga tambakol.
Ito yung sa amin.
Malalaki rin.
May tumawag ay huli na yung mga yun.
Ay. Mal ito yung...
Dami.
Lima yun ah. Saka yun ay four media.
Try ko nga buhatin ito.
Ilang kailan na yung ganyan yung dalawa ah.
Tatry kong buhatin.
Try mo buhatin.
Kadilag. Oo.
Oh!
Oh, malaki. Ito.
Oh! Bo!
Ito malaki.
Quatro.
<laughs>
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel!
Channel!
For today's vlog ay sasamahan ko po si Kagwapo lang dahil siya ay bibili ng isda. Ah.
Yun. So, ako'y curious din, Kadilag.
Oo.
Gusto kong malaman kung magkano ang presyo ng isda kapag bibili tayo sa mga mangingisda.
Mangingisda.
Ayan.
Ah, okay.
May rhyme ha, may rhyme.
Uh, <laughs> bibili kami ng direct sa mga mangingisda.
Yun.
At pupunta tayo sa tulay dahil doon yung...
Bagsakan ng kanilang isda.
Oo. Mm, tsaka doon yung paradahan nila ng bangka.
Saka, saka para may mga idea rin ng ating mga viewers, subscribers, magkano na nga ba ang isda kapag bibili tayo mismo directly yan, sa mangingisda.
Mm. Sa mangingisda. Oo.
So, tayo na.
Tayo na, Kagwapo lang. Nandito na po kami sa tulay mga kadilag. Kami ay nagmotor pa. Eh, ilang, ilang tumbling lang naman.
Ilang minuto. Yan, oh.
<laughs>
So, pakita natin. Parang may mga dumadating na Kadilag na mga bangka.
Oo. Yun mga kadilag. May mga nar- nadating na na bangka.
Yun.
May madaming bangka.
Ganda, ano eh. Hmm.
Ah.
Ayan na.
May huli kaya.
Oh, akala ko, akala ko Kadilag, ang mga mangingisda, kalimitan ay umaga.
Minsan ta ay wala eh. Ah.
Yung pala'y pati tanghalihan eh, meron din.
Oo. Meron. Mm. Ang tawag, nagpapahapon.
Ah, okay.
Meron pa nga nag, uh, nanguhuli ng gabi.
Nagpapahapon. Papaumaga.
Gabi. Oo.
Ah, so, ang tawag doon, nagpapaumaga.
Yung paumaga naman, madaling araw. Oo, yun.
Yan.
Ito na may pahapon.
So, pag gabi, yan, nagpapanghapon. Saan baga ang bagsakan dito, Kadilag?
Doon ah. Depende. Minsan ay may napunta din sa baba na yung mga nagtitinda ng isda, tiyan na sila namamakyaw.
Ah, tas minsan dito ang bagsakan.
Oo, sa may...
Magbabagsakan dito in five, four, three, two.
Bababa na tayo dahil meron na tayong napagtanungan na kung may huli sila, ay meron daw naman.
Oo. Pababa na po si Kadilag.
Dito ginagawa ang daan, kaya
So, under renovation.
oo. Yung anak ng Sister Linda.
Doon na, Kadilag pa rin.
Ayaw tayo sa dulo.
Same ano. Yun. So, tanong tayo
Ano kayang nahuli?
kung anong nahuli at kung magkano ang presyo kapag ka mismong directly tayo sa mga mangingisda bibili.
Bibili.
Ayan.
May discount kaya? Oh.
May kasama kayang lambat? Yan, yan ang mga...
<laughs> Aba, may nakakuha si Amara.
Aba, may nakakilala po sa amin. Ayan, yung mga bata.
Ano pina...
Ayun, oh, oh, kumakaway. Hi! So, balik tayo sa ating may nakakilala.
Ano sabi mo? May nakakilala taga dito naman ako.
Oh, hayaan mo na. Kunwari artista tayo.
<laughs>
Ayan, so dito na po. Lalakad na kami.
May nakakilala, feeling ka.
<laughs> May nakakilala. Kunwari. <laughs> Kunwari.
Sino yung mga tropa kong bagets?
Wow.
Uy, naayos na yung tulay.
Naayos na. Talagang for renovation.
Dati ito yung walang ganito.
Oo. Riprap. Ngayon po yung may riprap na.
Para pag bumaha. Oo, oh, diba?
Ayun.
Pero nga tayo na kontrata. Kuya, pwede kang mag-hi sa vlog.
Nakontrata.
<laughs>
<laughs> Ayan.
May huli daw po siya. Ano pong huli mo?
Bakol.
Tambakol.
Tambakol.
Wow.
Yan po'y kakahuli lang eh.
Oh, fresh yan. Fresh from dagat.
Ini oh.
Yun. Wow.
Oo. Oh, Tama.
Magkano po iyan?
Mamaya, mamaya natin tanong.
Oh, bye kayo mabaliktad iyan.
Ma-oh no ka.
Ayan. Wow.
Wow!
Tambakol.
Ini kilohin mo lang ka natin, ano?
Kikiluhin na daw lang.
Kikiluhin na lang po namin. Ayan. Kuya, ano pong pangalan po ninyo?
two fifty raw yan, ini. two fifty raw yan.
Ah, two fifty.
two fifty.
So, kuya, may tatanong lang po kaming kaunti. Yung pong presyo na ito ay magkaiba po doon sa presyo doon sa mismong bagsakan na.
Opo, pag po binabagsak sa palengke,
Pag po dito,
Mura pa dito.
ah, mas mura pa dito.
mas mababa dito.
Ayan.
So, ito ang kilo daw ay two fifty.
two fifty. Anong tawag diyan?
Tambakol.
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 Ayun.
Kikiluhin daw natin doon sa may bagsakan ng isda.
Saka doon na, doon na din po namin babayaran.
Oo, oh, kahit ko na lang.
Doon na lang po. Iwan na lang po namin.
Oh, sige.
Ano pong pangalan po ninyo, kuya? Para sabihin na lang po namin.
Kay Usok, sabihin mo kay Ate Unak. Usok daw, usok.
Usok. Ayan. Kay Kuya Usok.
Let's go!
Let's go. Ilang kilo kaya ito? Mga kagwapo lang.
Sabi mga dalawa daw ay, bali two fifty ang kilo.
Baka ito madami sa amin. two fifty. Mm-hmm.
Punta na po kami doon sa papagkiluhan.
Bagsakan. Oo.
Oo. Pero hindi natin binili sa bagsakan.
Hindi binili sa bagsakan.
Oo. Sa kay Kuya. Ganito, ganito po ang sikreto namin ginagawa dito mga kadilag.
Ah, dito han eh, oo.
Pagka taga rito, oo. Kami ay nagdadirect sa mga mangingisda po.
Ah, para mas mura, mga kagwapo lang.
Mm.
So kung
Gawa ng kapag ka sa mga tindera, tindero ng isda, ay may mga, siyempre, oo.
may ano na yun, may may talent fee na, di ba?
Mm.
<laughs> Talent fee.
<laughs> Oo, sa pagod nila pagtitinda.
Oo, di ba? Hindi, kumbaga meron ng patong.
Ayan ay, oo.
Ayan. So, ito.
Sariwang-sariwa na, naka-discount pa.
Wala pa tayong talent fee dito.
<laughs>
Thank you kay Kuya Unak, tama.
Oo, oh, nung kuya, si ate una kinuha ni Papa.
Ah, <laughs> sorry.
<laughs>
Sorry, sorry. Ano pa si Kuya? Kuya Usok, yun.
Kuya, usok, usok.
Oo.
Yan. Dito na po tayo kay Ate Unak.
Lista mo.
Ate, ito na yung tambakol. Marami din palang huli.
Lima. Oo, oh, ito po yung sa iba.
Oo. Oh, lalaki. Laki na ito, oh.
Ito, mas malaki, ah, eh.
Mm, ano pong isda ito, ah?
Tambako.
Tambakol din, pero mas malaki.
Tambakol din. Same nung nabili natin.
Mm. Ayan, so tayo ay magpapakilo na, Kadilag, para atin ang mabayaran kay ate.
Wow. Pwede natin siguro nating pa. Kaya nga lang ay, oo, kaya nga lang ay sa mga isda nga natin binili.
Ipapachop na natin.
So nakakaya namang kuwan.
Oo, oh, babahagi.
<laughs>
Binabawi na.
<laughs> Oo, oh, kalalaki.
Malaki.
Hindi pa.
Ito ang pinakamalaki, ah.
Tambakol din po yan mga kadilag.
Ito mga tambakol.
Ay, bakit binabawi?
Ito yung sa amin.
Ah, may tumawag ay huli na yung mga yun.
Malaki. Ay. Mal ito
Dami.
Lima yun ah. Saka yun ay kwatro media.
try ko nga buhatin ito.
Ilang kilo na yung ganyan yung dalawa ah.
Yung malaki?
Tatry kong buhatin.
Cinco y media.
Try mo buhatin.
Kadilag.
Di ba yung malaki?
Oo. Oh, malaki. Ito.
Oh, bo.
Yan, oh.
Ito ang malaki.
<laughs>
Kwatro y media.
<laughs> Ito.
Baka yung apat na kilo.
Isya!
Yang, kikiluhin na po ni Kadilag ang isda.
Abay, sobra pa sasaktan mo, huli mo.
Tingnan natin kung ilang kilo ito.
Ilan?
Abay, yung huli mo lang ay seven.
Yan, tingnan natin.
Seven point.
Ilan kaya yun ah? Dalawang kilo at muntik nang magkalahati. Dalawang kilo at kalahati.
Mm.
Ilang kilo kaya? Hindi ta ako marunong sa ano.
At,
Kilohan.
Baka two point four. two point four.
ayan, two point four.
Ah, two point four ate. Hmm.
two point four ang kilo.
Ilan ang sobra?
Ang laki.
two point four.
Ang laki po.
So, iyon ay two fifty ang kilo.
two fifty times two.
Mag, sa magkano? two point four times two fifty.
five hundred at saka sandaan.
Ayun, ayun ho.
Tinanong po namin mga kadilag kung magkano dito ang benta nila dun sa <laughs> sa Tambakol.
<laughs> Oo.
Magkano kilo dito ay mga isda, two fifty pesos per kilo.
So, kapag ka sa dun mismo, two fifty. Pero kapag ka sa mga Na sa pa, bilihan na.
Dito, oh, kagaya ng mga nagtitinda, two eighty.
Yan. two eighty.
So, meron silang thirty pesos na pato.
Yan. So may thirty pesos. So nakasave tayo at least seventy pesos. Uh, malaki. Good deal na po.
Bali, ang ating tambakol ay ilang kilo? two point four.
two point four. So times two fifty, six hundred.
So, times two fifty, six hundred.
Yan.
six hundred pesos mga kadilag.
six hundred pesos.
Ito po ay nilagay na nila sa plastic. At ang dala daw po na yan ay sa Bulacan.
Yan. Oh, malayo-layo rin, no?
Malayo-layo din, honey. Mm.
Ito dala sa ating chan.
Sa bahay. Sa saan?
<laughs> Sa ating chan.
<laughs>
Yan. So ito yung malaki talaga, ha? Alam mo, kadilag, nung bata pa ako, kapag kakaiba sa mga ganito, parang na-imagine ko, sarap ng yakapin na nito, matutulog.
Butchog. Uh. Yaka. <laughs>
Ay, mali pala ako, matitigas wala ito.
Ay, isda.
Pag ano, <laughs> akala ko yung sarap ano.
So ano, bayaran na natin. Ito sa inyo daw po namin ibibigay yung bayad.
Okay.
Kay Kuya Usok, Usok, Usok na nga baga.
Kay Kuya Usok.
Eh, isang huli ng Kuya Us.
Usok.
Oo.
Oh, isa lang po. Papachop na lang po namin mga kadilag dahil masyado daw pong madami ito kala.
Oh, one eight.
Oo, medyo malaki.
One
Oo.
Malaki ang bayarin.
<laughs> Oo.
<laughs> So, hati tayo, ano, para...
So yung kalahati sa bahay para hindi ka naman mabigatan sa...
Oo, ayan. <laughs> Yan. Papachop na po natin.
Tayo daw po ay ipapag-chop ni Ate Unak. Yan. Thank you po.
Salamat po.
Dahil yan ay hahatiin ay.
two eighty. Yang kuwan ay two twenty. Yang isa.
Sa mga naghahanap po ng fresh fish, fresh fish.
Yeah. <laughs> First piece.
<laughs> Sariwang isda dito sa Nakar. Ay dito po sa Pamplona ay may doon sa kala
Sa mga naghanap, pumunta kay Aling
Yan.
Ate Unak.
Una.
Yan. Kaya hanapin lamang po si Al Al Ate Una.
Kay Ate Unak. Pagbaba po mismo ng tulay ito.
Yan. Dito sa Pamplona.
Itong kanilang tindahan.
Mapapanood ako sa kuwan. Ano?
Oh.
<laughs>
<laughs> Mapapanood si Ate Unak.
Tsaka ang kagandahan po, may libre chop na.
Oh. <laughs>
<laughs>
Yeah. Bakit pindutin yung daliri niya?
Oh.
two twenty. two twenty. City po ang guhit, city. Wala, inyo na po lang dublihin, sir.
Ah.
Oh, kalaki.
Oo.
Ma'am, pili na kayo, ma'am.
Bili na po kayo ng isda. Yung kinain.
Yan, oh.
Wala na, ma'am. Ganun na lang.
Oo, talagang fresh ito. Halata sa laman.
Tsaka sa dugo.
One fourth ay di yan ay thirty.
Oo.
Aba.
Di ba kasi mga na minsan nabibili, wala nang dugo ay.
thirty-five ang kalahati. Kalahati ng thirty-five.
Oo, ito eh, talagang sariwa.
Sariwang sariwa.
Meron pa pong ibang eighteen.
fifteen, seventeen, eighteen. Ilan po, ilan po. Sarap diyan ay. Ano kayang luto?
Ginataan.
Ayaw.
Gagataan, may talong o kaya
Ayun, sarap.
Oo,
sitaw. Mustasa.
Yehey. Salamat po, Ate Unak.
Yehey. Thank you po.
Magkano ito? Ate po, sa pagtilad.
Otso rin ang isa na yan.
Di ba pala tapos? Yung ulo pa nga pala.
Ay, oo nga pala.
Ulo pa.
Ay, pala inaano rin ha.
Oo, oh, inahati rin yan.
Ayan.
Abay, hating kapatid nga eh.
Hating ka. Hating kapatid.
Ating kapatid.
Wow.
Yun.
Yan, tayo pinagtadtad na. Ate Unak.
Ate Unak.
Ito po yung malapit lang sa kalye, ang tindahan ni Ate Unak.
Malapit sa kalye. Thank you po, Ate Unak.
Salamat po, Ate Unak.
Salamat din.
Bali, uh, ito po ay two point four.
Oh, so six hundred po.
So, two point four times two fifty, six hundred.
six hundred. Uh.
Tama.
Maraming salamat po.
Salamat po, Ate Unak. Makikibigay na lang po kay Kuya Usok.
So, sa lahat po ng mga uh, turista, bibili ng fresh, uh, fresh fish, Ate Unak. Dito po hanapin.
Oh, hanapin niyo lang po dito sa Pamplona.
Yeah. So, pag po merong bumili dito na turista, Leila June T V, may discount po ba?
Thank you po. <laughs>
<laughs> May discount pa, ayan.
Salamat po.
Salamat po. Thank you po.
Salamat po. Narito na kami sa amin mga kadilag at itong isda ay kikiluhin natin. Ay wala kami kiluhan kaya pupunta tayo kala Tita Ma.
Yan, para kilong kapatid.
Makikikilo.
<laughs> Hati, oh, hating kapatid.
Oo, hatiin natin.
Kami ay nanghiram po ng kiluhan.
Kiluhan.
Ayan, kiluhin na yan.
Kiluhin na. So, hating kapatid.
Hating kapatid.
Kikiluhin na, Kuya Uwe.
So, two point four. Ang labas na yun ay ilan?
Hindi ko din alam. Tig one point two.
Ah, one point two. Ba, ayos. Tama, tama. one point two.
<laughs> Sige ba, give ba.
<laughs> Diba?
Nahihiya nga siya eh.
Saan kayo nakabili na yan?
Sa tulay, tita mo.
Sakto na yan, Kadilag.
One point.
Ah, bali ito ay isang kilo at isang guhit. Yan, yung, yung Kadilag. Yung sa akin. Yan, tingnan natin. Ito ay isang kilo at kalahating guhit. Okay na yun. Sa'yo na yung kalahating <laughs> guhit.
Thank you.
Yeah, so, napaghatian na po. Yan.
Hati na po namin yung isda namin ni Kagwapo lang. At yung pong kanya ay dadalhin na po nila sa kanila.
Yeah, so ito ay akin nang lulutuin para sa aming pang-ulam.
At syempre mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!